Testing tayo kung ano ang maganda na moisture content ng palay para maganda ang giling. So at 12.5, kita nyo naman, halos lahat na balatan. No? Sa paddy separator pa lang natin makikita na talagang nabalatan siya tapos Mabilis.
Bilis.
At 12.5 moisture content po yan. No? Dito naman tayo sa isa, sa 13.5. Yan, kinuhanan ko yan habang may mga nagpapagiling. Sa 13.5, yan din ang effect niya. No? So, ibig sabihin, medyo halos 3/4 lang o 1/2 lang ang nasiseparate ng ating paddy separator. So, mayroon talagang effect yung moisture content through milling. No? Kita nyo naman sa pag-testing natin.